bisan pag unsa nato ka gwapo na tong video og di gina mo grow mo suporta wag kitay mahimo na ang atoa ano na lang ana lahotay na ano lang ta padayon dili ta mag palaylaay di ba gibalik-balik na ko nga ayaw gid mo paglaylaay wag, og wag gay mo suporta sa nyog bugbo kay mo bios kay basig gi lang ta tamo, aw tamo na hinon kamo ana hmm. ana ba gi e, challenge ra mangun mo og aha gid mo taman og ug kinisingkasing bagid ang inyong katayuan diri sa social media ina ana mo na god di ba di makabantay mantana. ta sin nga po na sila katong nakaangat na ina ana mga sila sa una nagtay na lain ini bay ni nay ni nay kanunay oh malay ni mo ug ma damlag sunod ba ka to ig ana dili man guna nga pagkakaron ug dayon tinuig man guna tinuig ang uban pod binulan ra ina na ra ya ko gilang ug lahotay